Unang gitanggal sa pwesto si Police Colonel Richard Badang, isip hepe -hep sa DCPO, tungod sa gihimong investigasyon sa Internal Affairs Service sa PNP. Dayon, gisunod ang 35 ka mga pulis, apil ng ubang station commanders, nga doon naghihapoy kalabutan sa investigasyon sa pagpamatay sa syudad. Apanimbag ulang, nakurat ang mga dabawenyo, diang gitanggal ang 19 ka mga police station commanders o gipang balhin sa lain-laing probinsya. Gihulipan sa bikini o mga opisyal, gikan sa laing probinsya. Nakuratan, hasta ang mga city councilor sa pag hitabo, hilabi na si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Apan wala pa di mahuman ang salida. Dihang migawas ang order sa Kampo Krame na si Police Colonel Lito Patay. Ang maglingkod isip DCPO Director, Gihuli di pandayon kini. Kapin upat ka oras kini nagserbisyo nga naatol pa sa command conference ang pag sa iyang appointment. O si Police Colonel Sherwin Butil ang mihulip kang patay isip acting director sa PNP sa Davao. Pero wala pa gani makasulod sa gate sa DCPO si Butil nagpagawas na sabog laing memorandum ang Camp Crame aron hulipan si Butil ni Police Colonel Hansel Marantan, isip officer in charge. Walay gipagawas nga kumbinsidong rason ang Kampo Krame aron magkambyo og PNP director sa Davao sulod lang sa usa ka adlaw gawas lang nga normal daw kini sa trabaho isip mga pulis Apan daghan ang nangutana kung nakahibalo ba si Davao City Mayor Sebastian Basse Duterte ni Ini na siya man ang adunay katungod ng mupili o police director sa iyang syudad isip chief executive. subay sa Republic Act 6975 konan an act establishing the Philippine National Police under reorganized Department of the Interior and Local Government adunay katungod ang mayor sa usa ka syudad ng mupili o hepe sa mga police na nakalatid sa Section 51 ng Powers of Local Government Officials over the PNP units or forces sa subparagraph 4 on other powers sa city o municipal mayors na aduna kini katungod na mupili sa mga list of recommended police directors. Apan kinsa kaha sa tulo ka mga direktor ang napili ni Mayor Duterte. Sa isigutan ng Peace and Order, dugay na nga panahon nga awardi ang DCPO ng Best City Police sa Timog Pilipinas o Grand Slam Pakini sa isigutang award na mismo ang kapo krami pa ang naghatag ni ini ug usa sa mga kategorya ni ini ang accomplishment sa pagsikop sa mga masinupakon sa balaod ilabi na sa ilegal nga droga gani karong tuig 2024 nabutang sa ikatulong pwesto ang Davao City sa safety index sa nombeyo.com sa mga syudad sa Southeastern Asia nga misunod sa nasod Singapore naa sa ika nga pwesto ang Makati City ikawalo ang Iloilo -Ilo City ug naa sa ika-16 nga pwesto ang Manila apan luyo ni ini nagpabiling ligon ang kapulisan sa pagtrabaho sa ilang responsibilidad o mituman sa marching order sa bagong direktor sa PRO 11 na si Police Brigadier General Nicolas Torre III na mag-focus lang sa trabaho.